Hindi naman umubra sa mga pulis ang apat na suspek na nang-hijack ng delivery truck sa Batangas. Lahat sila patay matapos makaengkwentro ng mga pulis. Ikwento mo, Froline Olavario.
Bulat na at wala ng buhay ang apat na lalaking ito sa Santo Tomas, Batangas kaninang madaling araw. Kwento ng driver ng truck, biglang hinarang ng sasakyan ng mga suspect ang minamaneho niyang delivery truck. Dalawa raw sa mga ito, nakajacket na pang pulis. Tinutukan daw siya ng baril ng mga suspect at dinukot kasama ang kahon-kahong dry at frozen goods na laman ng truck.
Bumaba po kami, kala po namin ay Operation Bakal. Ngayon po, nag-declare po sila na sumunod na lang po kami para hindi po kami masaktan.
Pagdating sa Paciano, Laguna ay binabaraw sila ng mga suspect. Agad silang nagsumbong sa mga pulis. Sa checkpoint sa Batangas, naharang ang sasakyan ng mga suspect. Dito na sila nakapagpalitan ng putok. Kinilala ang dalawa sa mga suspect na sina Roberto Rio at June Castillo. Inaalam pa ang pagkakakilanlan ng dalawa. Na-recover din sa sasakyan ng mga suspect ang aabot sa 7 kahon na ninakaw na dry at frozen goods. Paalala naman ng mga pulis, mag-ingat sa mga pumaparang mga parak.
Alam mo, ang pulis ngayon ay trained in community relations. Magalang na rin but firm. Pagka yung dating ng isang nag-approach ay medyo magaspang, scarred, then it is best that we report the matter to the police.
Froline Olivario, News 5!